Ipapasa na ng Judicial and Bar Council o JBC sa palasyo ngayong araw ang kanilang shortlist para sa pagka-Associate Justice ng Korte Suprema na may nilalamang 7 pangalan. May news to go si Mark Salazar live. Mark.
Howie, pitong pangalan mula sa 15 pinagpilian ang pinagbotohan at napili nga ng Judicial Bar Council para isumite kay Pangulong Aquino today. Meron si Pangulong Aquino hanggang November 22 para magtalaga ng bagong Associate Justice na papalit sa binakante ni Chief Justice Lourdes Sereno. Sa pitong pangalang nakapasok sa shortlist, apat dyan ay matuturing na insider. Sila ay mga justices ng Court of Appeals. Sina Justices Andres Reyes, Jose Reyes, si Noel Teehan at Rose Maria Carandang. Samantalang tatlo naman na masasabing outsider, dalawa sa kanila ay taga-academe. Si Raphael Lotilla naman na dating former Secretary of Energy. Ang ating Peace Panel Chief Negotiator ni si Marvic Leonen ay pumasok din at si Jose Diokno ng De La Salle Law School. Itong mga ito ay kabilang sa 15 pinagpilian at sumailalim sa screening ng JBC noong October 25 to 29. Nagsagawa rin sila ng neo-psychiatric test at pumirma ng waiver sa kanilang mga bank accounts at nagsubmit ng kanilang mga SALN. Howie.
Maraming salamat, Mark Salazar.